Ah, tingnan nyo. Tingnan nyo ang magkaibahan ni Dayonyor at ni Sara Duterte sa tao. Ha? Ito, talagang makikita nyo kung sino talaga ang minamahal ng tao dito. Tingnan nyo kung ano ang kaibahan, okay? Tingnan nyo ang video. Tingnan nyo. Kayo ang humusga. <laughs>
Kasalukuyan ding ginaganap ang DOLE Tupad payout na 4,810 pesos bawat isa. Sa 1,000 manggagawa mula sa Asuncion, Davao del Norte. Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Siya'y isang simpleng tao, aking napatunayan, mapagpakumbaba sa madla at maging sa kaibigan. Siya ay idolo ng marami, matanda at kabataan, idolo ng inyong lingkod at tunay kong hinahangaan. Kung paano kumalinga sa kapos at mahihirap, uri ng taong ating hinahanap sa hinaharap. At ngayong nakita ko na ang tunay na agila sa buong Pilipinas, siya'y aking ipapakilala. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, makasama sa buong kapuluan, mas mahalaga sa kanyang sarili, pagmamahal ka ang mapabuti ang buong bansa'y kanyang hinahangad at ang tiwala ng sambayanan ay mailagay sa kanyang palad. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte! Di tayo pababayaan, bayan ay aalagaan. Eto na, Inday Sara, here she comes. Duterte!